Alam niyo po, hari yun. Pwede niyang ipapatay yung propeta na yon na nagsabi sa kanya at nagpakilala ng kanyang pagkakamali. Pero anong ginawa ni Haring David? Nagpakumbaba siya sa Diyos. Gumulong siya sa abo. Kaya pinatawad po siya ng Diyos. Brother Daniel, mas madali pong aminin na nagkamali po tayo. Tatanggapin po ng mga kapatid po yun. Ako po personally, sabi ko nga, kahit hindi mo ako nireplyan doon sa chat ko sa'yo directly, no, dated November 21, 2023, regarding dyan sa issue na yan, sa nanay niyo po. Ano lang ako, nandyan pa rin ako, dumadalo, kahit pinaparinggan niyo po ako sa pulpito, sa mga pagkakatipon, okay lang. Tinatanggap ko ng buong puso. Ang hindi ko matake, na ipapablock mo ko, <laughs> Brad Daniel. Yun ang hindi tama, Brad Daniel. Kahit saan po kayo pumunta, kahit sa grade 1, sasabihin niya po sa'yo, Brad Daniel, hindi po tama, Brad Daniel, yung ginawa niyo na pinablock niyo po si Brad Badong. Hindi po ba mahigit 20 years po siyang naglingkod sa inyong pamilya? Kaya ganun po, mga kapatid. Hindi ko lang po maano na matake at masikmura yung pang-aalimurang ginagawa sa akin ngayon noong mga panatiko. Hindi ko naman po sila masisisi dahil they are blinded already. Nino, nung nangangasiwa mismo. Tandaan po natin ang nakasulat sa Biblia, yung bulag na umaakay at yung bulag na inaakay, kapwa mahuhulog yun sa hukay. Kaya po, Brad Daniel, tanggapin po natin na nagkamali po tayo. Di po ba sinasabi niyo po sa amin? Para tayo mapanuto sa atin pong mga kabuhayan, tanggapin natin yung pagkakamali natin. Kami po, pagka tinuturuan niyo po kami, tinatanggap po namin yun ng may buong pananampalataya. Sana kayo rin po. Kayo po ang nagpasimula nito, hindi po ako. Pinablock niyo po ako sa mga kapatid na wala po akong kaalam-alam, na wala namang ginawang paglilitis. Kaya masakit po sa kalooban yung pong ginawa nyo dahil sabi ko nga po sa inyo, ang pananampalataya ko sa iglesyang ito hindi po naging sampay bakod. Katunayang hindi sampay bakod, kahit anong nakikita kong hindi magaganda sa royal family, Hindi po naaapektuhan yung pananampalataya ko. Bakit? Ang nakasulat po kasi sa Biblia eh, walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Komo ba nagkasala si Haring David? Eh, masama na siya. Hindi. Komo ba naglabas ako ng sentimiento ko sa Facebook ko na wala naman akong pinapangalanan, masama na ako. Lumalaban na ako sa aral. Ganun lang po yun eh. Napakasimpleng logic lang po nun, Brad Daniel. Pero bakit pinablock niyo po ako kaagad na wala man lang po kayong ginagawang aksyon samantalang nag-message po ako sa inyo dated November 21, 2023. At ang katotohanan po niyan, nakiusap sa akin si Brad Josel Malyari na iregalo po namin sa iyo dahil sabat mo. Sabat niyo po noon eh, nung 2023 sabat niyo, na mag-ayos kami ni Mami. Alam niyo po, pumunta kami sa Kalumpang, tapos wala kami nadatnan doon. Pumunta kami sa Central, wala kaming nadatnan doon. Ilang beses kami, 3 beses yata kami nagpabalik-balik sa Kalumpang. Tapos, pumunta pa kami doon sa High View, doon sa bahay doon, wala din. Good thing meron ako mga contact na pwede kong makausap. Yun, nandun na daw sila Mami sa Kalumpang, kaya pumunta ako. Alam niyo po, Brad Daniel,